Ngayong araw ay pipitas tayo ng okra. Yan. Nakasalukuyang uh, pang uh, dalawang pitasan na natin o pang second harvest natin.
Bali ito.
Yan. Ito yung kung saan area ay tinaniman natin ng curry. Yan. Siling, siling panigang, pakwan. Ito yung area ito na area na masyadong mababa para sa ibang crops. Kaya mas minaigi namin na taniman na lang siya ng okra. Ito kasing area ito ka-farmers ay lubugin ng baha. Yan, kapag tataniman natin siya ng ibang crops ay may posibilidad na malugi lang tayo. Kaya ang ginawa namin dito ay tinaniman na lang natin ng okra kasi ah, ang okra ka-farmers ay kahit ilubog ng ilang ulit ng baha ay matibay ito sa tubigan. Yan. Mapapansin nyo naman yung okra natin. Ang ganda nila. Yan o. Yan yung mga bunga nila. Ito. Halos pwede na to eh. Huh? Ganda. Diba? Oh. Tatabangan ang okra natin kahit na alaga siyang ilubog ng baha. Itong nakaraang uh, bahaan o bagyuhan ay uh, talagang uh, inilubog siya. Kaya uh, mapansin nyo, yung pinakang puno niya putik-putik oh. Oh. Pati yung dahon ng ating mga okra, putik-putik. Pero sa awa naman ng Diyos ay kahit paano nakaka-harvest tayo dito. Makuha ba natin yung uh, pang-maintenance dun sa uh, farm, kagaya ng uh, pambayad sa tao. Yan. At yung ating uh, best friend dito nagbabalik oh. Yun. <laughs> Ganado na naman si Eden ito. <laughs> Nagbabalik loob. Yan. Ito yung mga dati nating tao kung saan na, nandun pa tayo sa Salang Bato. Yan. Dumadami na tayo, lalo na dumadami. Mas marami, mas masaya. Ano pare, ano? Oo. At lagi nating pasalamatan yung mga tao nga uh, katuwang natin sa ating hanap buhay. Bagamat uh, pinasasahod natin sila, pero nang dahil sa kanila, ayan, tuloy-tuloy yung ating uh, pagtatanim ng gulay. Yan, hindi naman natin kakayanin na mag-isa. Yan. Yun din, kung anong trabaho nila, trabaho din natin. Pero pasalamat tayo kasi araw-araw nandyan sila. Katuwang natin sila sa hanap buhay natin. Yan. Bali mga farmers, yung share ko sa inyo. Kung eh, may area kayo na lubugin o nanghihinayang kayo o natatakot kayo magtanim, sa tingin ko okra na lang din yung itanim nyo para kahit paano ay may income tayo. Yan. Bali mga farmers, share ko sa inyo at yan, happy farming.